Na? Hi guys, ayan, umulan na dito sa Chocolate Hills. Masarap sana iikot-ikot kaso lang talagang lumalakas ang ulan at mahangin. Marami sana turistang dumating. Kaso lang lumakas ang ulan. Ayan.
Ayos na, baba na tayo, malakas na, hindi na kaya.
Yung pwede ka mag-ride sa baba. Kaso lang, ayan.
Malakas na, baba na tayo.
Ano, lakas ng ulan.
Tara, tara, te! <laughs> Ti off sa, ti off sa, ti off sa. Ala,
Lakas ng ulan! Lakas ng ulan! Tingnan nyo guys! Lakas na ng ulan. Dami sana ng turista. Dami tanan turista. Naku! Yan po ang pasyalan ngayon. Lumalakas po ang ulan. <laughs> Sayang guys, ang daming turista. Kaso lang lumalakas ang ulan. Tingnan nyo naman. Lumalakas ang ulan. Dandahan din ako guys kasi may hawak ako na payong. Tapos, anong tawag nito? Madulas na yung daanan. Kaya, dandahan lang ako. Mahirap na. Dito tayo. Ayan. Pagmasdan nyo ang aking video. Maulan na talaga. Lumalakas ng ulan. Buti na lang guys, may dala akong damit. May isang pares ako, may pantalon ako, may underwear ako, may t-shirt akong dala. Yan. Dandahan lang ako. Dahil madulas. Ayaw ko pong magmadali pagbaba kasi madulas. Mahirap po. Napakataas nitong hagdanan. Napakataas. Kaya dahan-dahan lang ang pagbaba para po sa safety. Yan. Kasi yung sapatos ko hindi na gaano to kumakapit dahil medyo madulas. Oh. Yan. Kun- kunting pagkakamali mo lang dito sa hagdanan, delikado. Napakatuktok pa naman. Yan. Ay. Nililipad pa yung payong ko.
다 그냥 거기다 그러면
Hmm.
가셨나 보다.
Yan. Ito po yung sitwasyon dito dahil umakyat nga kami kahit may ambon. Tapos ngayon lumalakas na po ang ulan. Lumalakas na po ang ulan.
Dandahan ako guys kasi natatakot ako madulas. Nakakatakot dahil tuktok, napakatuktok tong, napakatuktok or napakatirik ng daanan na to. Itong step ng hagdanan. Ayaw ko magkamali dahil magugulong tayo hanggang baba. Mahirap na, baka mapilayan pa tayo. Kaya dahan-dahan lang hanggang makarating sa baba. Sila, mabilis sila dahil yung tsinelas nila kumakapit talaga sa basa. Itong sa rubber shoes ko parang hindi na. Kaya takot po ako. Yan. Hmm. Ay, Diyos ko po. <laughs> Nakatakot. Dahan-dahan lang hanggang makarating sa baba. Ay, Diyos ko po. Bakit kasi umulan nung May? Napakainit naman dito nung May. Nung pumunta kami nung May, napakainit. Ngayon naman, napakaulan. Agoy.
십이, 십이, 사, 십사, 십오, 십육, 십팔, 십구, 이십, 이십일, 이십이, 이십사,
Grabe. Napakatirik kasi nitong hagdanan na to.
이십오, 이십육, 이십칠,
Hmm. Natatakot po ako. Yan, tumigil ka na ulan.
삼십삼, 삼십사, 삼십오, 삼십육, 삼십칠, 삼십팔, 삼십구, 사십, 사십이, 사십삼, 사십사, 사십오, 사십육, 사십칠, 사십팔, 사십구, 오십, 오십, 오십이, 오십삼, 오십사, 오십오.
Pasensya. <laughs> Konti na lang, konti na lang. Makarating na ako sa baba. Yes, thank you Lord. At nakababa rin ako. Thank you Lord. At nakababa rin ako. Hmm. Doon sana oh, yung may I love Chocolate Hills, kahit magpayong na lang. Doon ba, may maganda ng picturean. Hmm. Ay, sarap sana doon sa taas kasi maulan.
Ulan lang.
Doon ba, may, may I love chocolate kasi. Ay, maulan. Ayun oh, wala nang tao oh. Magpayong nga lang doon oh. Yung I love Chocolate Hills. Yun oh. Tara. Ay.
Sulod diri dapit ka.
Yan, nakababa rin. Pero gadandahan, kay madulas. Natakot ako, baka gugulong <laughs> ako. Ang taas pa naman. Naku, pag nagkamali ka na, na. Dasmi. Porti pong inita, dasmi. Luto po kas taas. Pero ni anhi mi dire alas tres minigikan. Abot mi dire alas kwatro man sure to. Magdi na kayo init. Ayan. Dami pa ring tao guys. Grabe. Daming turistang dumating. Naka, na ano, tatlong bus ang dumating na turista. Kaso lang, hindi gano'n nag-enjoy dahil nga maulan. Nababasa. Pero ang galing nila. Ano kasi yung tsinelas nila eh, kumakapit sa dulas eh. Itong sapatos ko kasi parang hindi na to, luma na kasi kaya parang hindi na makapit yung apakan niya. Yan. Maulan na hapon, maulan na hapon dito sa Chocolate Hills.
Ay, mo Tito Noel.
Asan? Ha? Noel, andun sa loob. Hmm.
Dito enjoy, basta libre. Tara, kita tulog.
Asa? Ay, basta.
Are, are.